Sige tayo Dibol! Nice! Nice, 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 nice! Very nice! Very nice! Very nice, Very nice to mga idol natin, oh! Kaya yung <laughs> left! Kaya yung pass natin, <Hey>, mga pass yan! Ay, mga tulog! <laughs> hey, mga tulog, eh! Busy, busy, busy! Kaya dito ang buka, Teddy! na! nice, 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 <laughs> nice, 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 <laughs> Oh, malupit. Malupit, malupit. Nice, Ted. Malupit ka talaga, Ted. Yun. Yeah, mga idol, mga idol. Yan na. Nice nice, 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 nice. Nice one, nice one, nice yeah, one, mga idol. Boy, best boy. Nice one. Malupit niyo talaga, Jovin. Ba't hindi ka natin? Natin ako, binibidyo natin, oh Hindi ka tumatak mo na Kita kita sa video yun, Tapos Uy, boy Pas Pa, Pas pergi. Pas Jadi lagi. Nah, segera. Ah, ah pitu balang lima eh. Naka ada dua orang perhatiyo. Tiara. Walau, walau, walau. Walau, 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 walau. Oh, pagu jai dulu lah. Emo teropan hati. Ya. Aduh, dah gila zambol lah Mohon Malaysia Terima kasih Dikai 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 Dikai

কোকোকোলেন <laughs> কোলেন

nice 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 nice, bỏ đi đó đi wow, nhào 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 nhào, em ở yeah, đang làm gì mà panalol chị win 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 win